Mga idol, so mga idol, pauwi na tayo galing gaikan sa trabaho mga idol. So yan yung company pinagtatrabahoan ko idol. So dito nagsimula ang aking buhay sa Europe mga idol. So work hard mga idol at sipag at ingat lagi tayo mga idol. So from company to dormitory mga idol, so 5 minutes or 10 minutes. So alas 6 ng hapon ng mga idol, uwi na namin. Sa bus mga idol, 3 minutes to 4 minutes lang <clears throat> ang biyahe namin. Ang lalakarin pa namin mga idol. So ayos naman ang buhay ng Slovakia mga idol. Tahimik nga lang. Kumbaga bandang probinsya na ito mga idol. Kaya makikita mo may mga mais mga idol. Probinsyang probinsya na ito. At kagandahan lang dito mga idol, napakalawak ng lupain ng Slovakia. Buong buo talaga at wala silang dagat mga idol. Makikita mo lang dito mga sapa o mga kanal, yun lang. Yung mga idol, kayo'y nangangarap na makarating dito sa bansa ng Slovakia mga idol. Spray mga idol, spray lang kayo. At tiwala sa Panginoon. Mag-apply. So yun pala yung agency namin mga idol, nasa Burgundy sa may Makati yan. Premier Global Recruitment Agency. So walk in kayo mga idol kung talagang gusto nyo makaalis talaga. Walk in or magpasa kayo sa online. Lagi silang may hiring mga idol. Slovakia, Croatia, Bratislava, Vienna, Czech Republic, Poland, Budapest, dami, Hungary. So napakarami mga idol choice. Lakas loob lang at tiwala sa Panginoon. So ano pa hinihintay mo mga idol?
Pumunta na at mag-apply ng mga idol. At siyempre, pinasasalamatan ko ang aking pamilya, ang aking asawa, mga anak. Siyempre, pinagkatiwalaan nila akong umalis ulit. Ay mabigyan ko sila ng magandang buhay, kinabukasan ng pamilya. So, ay ilayo sila sa kapahamakan at bigyan din ako ng lakas lagi. Na malayo man ako sa pamilya, ang Panginoon Diyos naman ay lagi kong kasama kahit saan man tayo magpunta. Ayan mga idol, ang dormitory namin yun, mga idol, oh. Yung pangatlo. Mga idol.